So hello mga kababayan and we are here in the sasakyan of Kuya Vince.
Video man yan, be.
Yes, kasi pupunta kami sa Al Kharj ngayon. At siyempre sinama namin si Jan kasi day off niya for today.
Ano mag... Dahil invited tayo sa...
Yes. Bir- invited tayo sa birthday. O nga pala, pupunta pa tayo sa birthday. Kaso lang ang, ang ano nito, ang maganda nito, hindi alam ni Kuya na sampo po pala kaming pupunta. Akala niya dalawa lang.
Mhm.
Sinabihan mo ba si Kuya?
Hindi, ikaw ang magsabi. Na okay lang ba?
Sabi niya, tinirhan pa daw tayo niya eh. Okay na yon.
Mm.
Kahit ano, kahit konti lang. Basta sabay-sabay kumain. Hindi naman nagmatter yung marami or konti, di ba? Ang mahalaga sharing.
Ano ko nag nagmamatter yan actually. Eh, tayo lang naman nagsasabing it doesn't matter eh. Pero in in reality, nagmamatter talaga yan.
Ano na lang, magluto na lang si Sarah no, pag kulang.
Pero huwag natin pangungunahan si Kuya.
Baka marami naman. Kasi alam niya namang matabang.
Yes.
Wala, kinawayan ka challenge!
Ako dyan, be.
Ako nga din, eh, hindi nga nagreklamo eh.
Ano ba ngayon? Ano bang klaseng cellphone mo na yan? Ba't walang filter?
Be, iPhone, ano to?
Ba't walang filter?
Talagang true to life story.
Ano ba yan?
Bakit walang filter? Nagiging ano tayo dyan, litson.
Yeah. <laughs> Naging lito lapid ka dyan, friend, ha?
Kaya nga.
Ba't ganyan yan?
Lito Lapid or ano, Jinggoy.
Bakit pati yung mga pores ko natin nakikita?
Jinkee Pacquiao.
Ah.
Ang daming sasakyan papunta doon, ha?
Kaya nga, hindi naman ganito lagi pagka Friday.
Yes. Siyempre, ang festivity.
Oo.
Fiesta ngayon sa barangay, eh. <laughs> Punta kayo.
I-separate mo yung iano ko.
So, katatapos na lang namin. Sayang, di natin nakuhanan.
Dito mga kasama ko nga, inaano ko nga eh.
Na na-miss na birthday tayo.
Hindi, ito na.
Ayan. Kaya kung kayo po may mga birthday dyan, imbitahin niyo po kami ha.
Okay.
Ayan. Lahat yan.
Happy birthday, Ben.
Oh.
Willing kami pumunta.
Oh, willing kaming pumunta. <laughs> yeah, happy birthday ya, ha.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank Happy birthday.
Oh, thank you. Oh.
Ah.
Ang lapit lang sana lang lugar ni Kuya, no? Kaso seventh floor eh. <laughs> oh yeah. Para di kami naglakad papuntang Riyadh.
Ano lang?
Be, ah, dyan, dyan.
Okay.
Diyan. Sina kasi ano?
Okay.
Oh, yan.
Thank you for coming.
Thank you, Yang.
Thank you, thank you.
Oh, wala, kahit anong birthday ya, ha. Tandaan mo yan.
Ewan, pag pinag-birthday dito, imbitay ko ka.
Mm-mm. Sige.
Huwag naman bukas.
Magpaayos muna kami ng tuhod namin niya.
Ito yung nagluto pala si Mark.
Ay, saan na yun si Masarap?
Wow! Ah, saan si Mark?
Ay.
Halika, Mark.
Masarap yung ano, masarap yung...
Ay.
Ang sarap ng niluto mo, Mark.
Ay, Mark, masarap.
Sino? Mark, sino naghiwa nito, ya?
Ha?
Sino naghiwa nito?
Si Mark din.
Si Mark din.
Ikaw.
Ay, Mark din.
Ay, ay, si Arnie, si Arnie.
Ang laki ng hiwa mo, Mark.
Si Arnie, si Arnie.
Ano ba ito?
Parang kinayod.
Ah, ang coffee jelly kinayod.
Kaya pala. Alam mo yung pinaglagay niyan ice cream?
Ah.
Ice cream talaga, di na nilagay yung natira doon na Oh, ay- yung yung ano yung natirang yung, yung jelly,
Ice cream talaga to?
Mango flavor friend.
coffee jelly. Yun na lang nilagay.
Masarap. Sobrang liit lang ng ano ba?
Oh, niliitan lang eh.
Mm.
Buti nga hindi ka mabalyaogan.
May kapagod nung mag ganito ka, no?
Nasanay kasi siya sa mga malalaki.
Ang sipag ng nag, ng
Subo.
Gusto niya yung malalaking ano ah.
ano.
Pag malakihang subo.
Yung, yung parang kagaya ng sago.
Mm. Tumahimik agad, no? Yeah, mga gala, galing pa ng Riyadh, gumala.
Galing pa kayo lahat ng Riyadh?
Oo, oh, Riyadh.
Mm.
Magkasama kami, Riyadh.
Oo.
Ang ginawa lang naman, nag-inquire lang pala mga hayop.
Kaya pala, nagkasya kayo doon sa, sa, sa sasakyan?
Hindi, hindi. Hindi ba isang sasakyan?
Ah, dalawa.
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 Ah, akala ko sabi ko, kasya kayo doon sa kwan.
Mm.
Si Tio nakamotor lang siya.
Ako lang nakabike lang.
Friend, sabi ko.
Sige lang, okay lang yan, nakamotor ako. Sundalo tatay eh.
Kasi may kapatid siyang dalawang babae eh.
Sundalo si kuya dati.
Oo.
Oo.
Siyempre, takot siya sa akin kasi siyempre, sundalo ko eh, ano ano.
Kasama ni ano, Marcos.
Pero nung bandang huli, sinabi niya
Pimentel. Ah.
Malaki ang natanggap niya, friend.
doon sa pinsan niya,
Di ba?
Boss niya dati si Pimentel.
pamangkin ko, na gano'n, gano'n, gano'n.
Rodrigo Pimentel.
Ganun ba? Pero nahalata ko na kasi alam mo bakit?
Ay, ano yun?
Every time na may mga event, na may mga kasama siya, puro lalaki.
Sino yun? Ernesto? Ernesto Pimentel?
Friend, yung senator ba nito to?
Doon ko napansin yung
Oo.
Pimentel?
Ayun, tanda na ba, Sir Ernesto?
yung kulay ng ano nila, yung flag.
Si Ponce Enrile?
Yung mga LGBTQ+.
Ay, oo. Ay, oo nga pala, mga Ponce
Ginawang sundalo si Pimentel.
Yun ang, yun ang parang laging ano nila. Tapos pag meron sila, yun ang laging
Ingat sila sa amin.
Sir, ingat. Thank you.
Thank you.
Thank you, thank you. Yan, oh.
Yan.
Oo.
Well, saan tayo sa ano, sa, sa store ay.
Oh, daan tayo sa ano niya store kasi nilagyan na ng mga upuan.
Opo, nilagyan. Ah, doon tayo.
Ma- malinis na eh.
So, mag-interview ka na?
Malinis na.
Mamaya, madaling araw siya, ang interviewin ko siya. Kaya hindi pala ako nakabili.
Ngayon.
Hindi ako nakabili ng spotlight.
Madaling araw.
Okay naman.
Hindi pa dumating spotlight ko eh. Next week ko na siya interviewin. <laughs> Char lang.
May GC na naman.
Solve na, hindi nakakain ng gabi. Nakalibre ng isang gabi.
Solve na naman! Solve na naman!
Nakalibre na.
This one, Aga, business pa, asli. Di ba may sample doon? Sabi niya, kung gusto ko maganda
Alam mo yung mga kaibigan mong demanding. <laughs> Akala mo may sariling gustong ko. Anong gustong color mo? <laughs> Dark.
Ash gray.
<laughs> Akala mo mga may-ari din eh. Lakas makademand ng color, madam. Lakas makademand ng color, akala mo may-ari.
Investor ba yan? One of the investor?
Golden kasi to.
Men, dami mong ano ha, dami mong suggestion, kala mo.
Tama talaga yung ano ko dito dati to. Sal salam
Oh, ayan o, one of the investor.
Oh.
Ilan ba binigay mo?
dapat siguro to salamin dito.
Wala, sakit ng ulo. Sakit ng ulo binigay niyan.
Friend, dapat kasi dito yung salamin para makita.
Ayan o, ayan o, re- reklamador.
11%
I-install
Hello guys, we are here with AXA. Woo!
Ay, sabihin mo, mag-ano sila dito. Oo.
so you can buy your ticket here at our event.
Yes.
Yes, see?
Show them, show them.
Oh, available at Access Store, the number one Access Store in the Al Kharj.
I-post mo na siya sa kabayan, ano, picturean mo siya, eh, ganun ticket.
Gusto niyo wala signal. Oo. Biglang gumalaw. Bihira nga si mascot dito, di ba?
Hi.
Na, nahiya si mascot sa'yo. Be. Mas malaki ka daw sa kanya.
Hello. Kif mafi dog ba? Ana dog ba?
Mapi Uncle!
Come here. Hello, sawi ka lang. Hi. Di ba?
Gwapo tong dito. Dito na ako sa mascot. Isa.
Parang Pilipino man to, friend. Parang Pilipino.